Isa po sa mga tinututukan natin dito sa Region 1, syempre yung pag-push, no, sa Public Transport Modernization Program or PTMP. Ang malaking parte ng PTMP is actually yung pagpasa ng mga LGU ng LPTRP. Yung LPTRP, ito po yung plano ng mga LGU para sa kanilang transportation program, transportation plan sa in their respective areas. Simula po nung January, nasa 19% po yung achievement ng region. Ibig sabihin, 19% yung nakapag-submit na na LGU. As of June, as of to date, more or less, this September, we are close already to 40%. So nakita natin doon yung increase na 20% yung napasa ng region for their LPTRP. Dito sa Region 1, actually we have one of the higher or nasa middle tayo doon sa modernized units. More or less, we are already at 500 units. That is across Region 1 from Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, and Ilocos Norte. And to date naman, continue pa rin yung pag-modernize ng mga co-op. Siyempre, medyo may kamahalan yung unit, alam naman natin yun. Pero magbibigay naman yung gobyerno natin ng subsidy. Kaya patuloy pa rin silang naglalabas ng kanilang modernized units. In terms of timeline, mahirap kasi sagutin yan. Given that yung mga namamasada po sa atin are private or cooperative or corporation yung mga yan. So in terms of investment talaga, kaya nangangailangan talaga ng malaking pondo yan. But if we really want to push for the modernization program, kasi syempre, kailangan din ng mas malaking pondo para makatulong doon sa mga TSEs natin. Yun yung tawag natin sa kanila, sa mga transport ano natin dito sa Region 1. Eh, kailangan natin ng mas malaking pondo para matulungan sila na makapaglabas at para mas malaki yung subsidy na bibigay doon sa unit. DOTR, LTFRB, nagbibigay po tayo ng subsidy pag nagkapaglabas sila ng units. Oo, tama yan kasi halos lahat tayo affected sa taas ng presyo ng langis, di ba? Especially yung mga kasama natin sa transportasyon. Kami naman sa LTFRB is we really acknowledge and welcome their petition. Yung petition nga lang, syempre, kailangan munang dumaan sa board. Masusing pag-aaral, masusing deliberation din, kailangan yon. And once na makapag-approve, makapag-usap na yung board, kailangan din itong pumasa sa NEDA, which is ngayon DepDev na. So medyo mahaba lang yung proseso na pagdadaanan, but we leave it up to the board and we entrust that the board will ensure that the benefits for both the driver, our TSEs, ang mga operators natin, and the commuters will be acknowledged, will be taken into consideration rather.
They have the right naman na magsabi na mag-increase ng pasada kasi tumataas nga naman yung presyo ng langis, di ba? But again, like nung sinabi ko, we will leave it up to the board, especially doon sa pag-aaral at pagsusuri doon sa pagtaas ng pasada.